Tamang pagpapaikot ng pera sa negosyo. Cashflow management. Yan ang ituturo ko sa inyo sa vlog na to mga kasosyo. Sa negosyo, it's all about cash flow o sa Tagalog, pagpapaikot ng pera. Ang isang maling-mali na utak nating mga negosyante sa Pilipinas ay nakafocus lang tayo sa income at sa expense. Walang problema dyan, kasama talaga yan. Pero kalahati lang yan ng big picture. Ang usaping income at expense, pag dyan ka lang nakafocus mga kasosyo, hindi ka matatalo sa pagbebenta. Magaling ka magbenta. Hindi ka matatalo sa pagtitipid. Magaling ka magtipid. Pero magugulat ka, nalulugi ka pa rin. Magugulat ka, wala pa rin kayong pera. Ang dami niyong benta, mainam naman yung mga supplier mo, pero bakit ganun? Wala pa rin kayong pera. Kung ganyan ang sitwasyon mo mga kasosyo, malaki ang tsansa sa cash flow ka natatalo, sa ikot ng pera. Ako nga po pala si Arvin Orubia, isa akong negosyante, isa rin akong inventor at isa rin akong investor. Nag-i-invest po ako sa mga maliliit na kumpanya para lumaki. Pwede niyo akong tawaging Kasosyong Arvin kung nakasubscribe ka na sa ating YouTube channel. Kaya click mo na yung subscribe dyan. O tara, simula na tayo. Ito muna ang kwento. Ang title ng kwento na to ay Aircon. Sa mga dati nang nanonood ng vlogs ko, malamang alam mo na yung kwento ko na yan. Yung about sa aircon na binili ko na binayaran ko ng cash. Na dahil binayaran ko ng cash, nung nagkanda leche-leche yung negosyo ko at medyo kinapos ako sa pampasahod ng empleyado ko, kaya sila umalis, na-realize ko na kung hindi ko pala kinuha ng cash yung aircon na binili ko, yung pera sana na yon, pwede ko pang ipampasahod sa mga empleyado ko. Nang sa ganon, hindi sila umalis. Nang sa ganon, natapos yung project namin. Nang, nang sa ganon, nakasingil ako dun sa kliyente. So, it's all about cash flow management. At nung na-realize ko yon, na napaka-importante pala ng pagpapaikot ng pera, tamang pagpapaikot ng pera, hindi ka na malulugi sa negosyo. Lalo na kung positive cash flow ka o yung may tinatawag kang cash float. Sa sobrang galing mo mag-manage ng pera, may mga pera ka sa kamay mo na hindi sa'yo, hindi mo utang, pero pwede mong gamitin. Yan ang magandang resulta ng positive cash flow management. Hindi lahat nasosolve ng magandang benta. Hindi lahat nasosolve ng pagtitipid sa lahat ng gastos. Malaking elemento ng ikinatataas ng negosyo o kinakalubog ng negosyo ay ang paghawak ng pera araw-araw o pagpapaikot ng pera araw-araw. Yan ang trabaho nating mga negosyante. Tutukan mo ang tatlong bagay na ito. Simula na to para gumanda ang cash flow management mo mga kasosyo. Una, ang iyong cash on hand today or daily cash on hand. Dapat alam mo araw-araw magkano ang tunay niyong pera. Magkano ang pera nyo today ng negosyo. Magkano ang tunay na laman ng bangko, tunay na laman ng GCash, tunay na laman ng pitaka nyo o ng garapon nyo. Yan ang tinatawag na cash on hand today o daily cash flow. Daily cash on hand. At kapag nakita mo yan araw-araw, yun na yung cash flow. Makikita nyo yung taas-baba ng pera mo araw-araw. Kaso, kailan nyo lang tinitignan yung cash on hand nyo? Tuwing katapusan. O kaya tinitignan mo lang pag wala ka nang mabunot. Kaya pag tingin mo, wala nang pera. Kasi dun mo lang tinitignan eh. Ba't walang pera? Pag tingin mo, wala talagang pera. Ang technique dyan, araw-araw mo tinitignan. Huwag mong katamaran. Pera yan eh. Yan ang dugo ng negosyo. Tapos kinakatamaran mong silipin. Pag nakikita mo ang daily cash on hand ng negosyo mo, kahit di mo natignan yung benta, hindi mo natignan yung expense, hindi mo natignan ng lahat, alam mo na kung tama ginagawa ng negosyo mo o mali ang ginagawa ng negosyo mo. Alam mo na kagad kung may nagnanakaw. Alam mo na kagad kung maganda trabaho ng mga empleyado mo. Isang numero lang ang kailangan mo tignan. Daily cash on hand. O mga kasosyo, like mo naman tong video na to kung nag-e-enjoy ka ngayon. Click like please. Click like. Sumunod na dapat mong bantayan at tutukan bukod sa income at expense ay etong iyong payables at receivables. Ayan yung dalawang bagay na invisible force ng ating negosyo. Yung iyong mga pautang or mga receivables, yung mga P O sa'yo, yung mga kinuha sa'yo ng client mo pero hindi pa bayad, yan yung receivables mo. Yan yung mga pautang mo. Kailangan mong bantayan yan. Kasi hindi dahil tuwang-tuwa ka, ang daming benta, pero hindi pa sila bayad o yung iba hindi na talaga nagsisibayad or yung iba thirty days, sixty days, ninety days bago magbayad, negative cash flow ka niya kasosyo. Paluwal ka ng paluwal, palugi ka ng palugi. Isang kumpanya lang dyan o kliyente mo ang biglang nawala, biglang nagsara, biglang nag-abroad, biglang kinalimutan ka na, lahat ng tinubo mo sa negosyo mo ng isang buong taon, doon na napunta. Hindi masamang magpautang. Ang problema kung ang negosyo mo ay nabubuhay sa pagpapautang ng pera man yan or ng produkto mo. Sa dulo, ikaw ang talo dahil negative cash flow ka. Gaya ng sinabi ko kanina, tuwang-tuwa tayo, ang daming benta. Puro P O naman, puro utang naman, puro receivables. Negative sa negosyo natin yan mga kasosyo. Pagsisingilin mo na yung mga yon at wag mo nang pautangin moving forward. Kung hindi, mababaon at mababaon ka. Siyempre, isipin mo, kasosyo Arvin, kasi ang lalaki na ng mga inutang sa akin, sayang naman. Ang lalaki na ng mga kinukuha sa akin purchase order, sayang naman. At talagang kukuha ka ng malaki ng mga hayop na yan. Eh kasi ang galing mo magpautang, eh. Ang galing mo magpaluwal. Kaya kukuha ka talaga ng malalaki lalo niyan. Kasi hindi ka istriktong maningil. Kaya kukuhanan ka ng kukuha na ng order niyan. At diyan ka mag-ingat sa mga kumpanyang ganyan at mga taong ganyan. Dahil yan yung mga hindi nagbabayad. Maniwala kayo sa akin. Sana nakukompute nyo to sa utak nyo. Isang kliyente lang ang hindi magbayad sa'yo, tangay lahat ng pinagpaguran nyo. Parang nagtatrabaho tayo para sa kanila. So tigilan na magpautang, lalo na kung hindi nagsisibayad ang mga kliyente nyo. Huwag nyo isipin sayang yung benta. Mas masasayang yung buong negosyo mo pag natalo ka sa cash flow. Mga kasosyo, comment nyo naman sa baba kung anong negosyong plano mong simulan. At comment mo na rin kung saang lugar ka nanonood ngayon.
Comment nyo sa baba. Babasahin ko lahat yan. About naman sa payables, ayan naman yung mga bagay o listahan o dapat mong bantayan ng mga utang mo naman yan. Utang mo. Pwedeng utang mo sa supplier mo, utang mo sa pagbili ng equipment, basta utang mo yan, payables. Baka hindi mo napapansin, over leverage ka na pala. Sobra-sobra na pala yung utang mo sa labas. Kaya yung natitirang pera sa negosyo mo or yung nakikita mo doon sa cash on hand today o daily cash on hand mo, yung pera ng negosyo mo, kala mo sa'yo. Kaya kala mo ang yaman-yaman na ng negosyo mo. Yung pala, ang dami mong payables. Na kung binayaran mo lahat ng payables mo, baka negative cash flow ka pa. Ang malaking mali dyan sa hindi nababantayan yung ating mga payables is inaakala ng negosyante na pera niya lahat yung nakikita niya sa cash on hand daily. Pero ang totoo, delay ka lang magbayad ng utang mo. Pera ng supplier mo yon. Pera ng biller mo yon. Hindi mo pera yan. Huwag mong pag-interesan. Kaya pag nagkamali ka ng tingin sa cash on hand mo at hindi mo alam, ang dami mo palang payables, kala mong yaman mo na, kaya bibili ka ng Montero, bibili ka ng mga bagong relos, kukuha ka ng bagong bahay. Kala mo kasi pera ng negosyo yun. Kala mo kasi pera mo yun. Dahil hindi mo binantayan na ang dami mo palang payables. Kaya pag kailangan mo na magbayad, wala kang madukot. Kasi ginastos mo na na pang sarili mo. O bantayan yan, yung iyong mga sariling payables. O mga kasosyo, malapit na matapos yung video. Click mo naman yung subscribe dyan. Click mo na. Click subscribe. At i-on mo na rin yung notification bell. At huling dapat mong bantayan sa usaping cashflow management ay ito yung inyong inventory. Tama mga kasosyo. Baka nagtataka ka, ang dami niyong benta, ang ganda naman ng presyo ng supplier nyo, pero ba't wala kang nakikitang pera daily sa cash on hand nyo? Bakit walang cash? Yung pala, nandun sa inventory. Ang dami-dami nyong inventory ng mga materyales, ng mga finished product, ng mga ready to sell, ngunit hindi nyo mabenta. Or kapag nakabenta kayo, bibili kayo agad ng mga supply. Eh, ang dami pang inventory. Nandun ang pera nyo. Dapat araw-araw alam nyo ang total amount ng inyong inventaryo. Finished product man o raw materials, alam nyo ang total amount niyan. Dahil kung hindi, hindi mo alam na nandyan pala ang pera nyo. Nasa inventaryo. Kailangan mong mai-dispose kaagad yan para maging pera. Kada item sa inventory, mapa raw material man yan o finished product, pera po yan na inaalikabukan dyan sa stockroom nyo. Trabahuin yung gawing pera yan kaysa yung bili kayo ng bili ng bagong materyales pero ang dami pa pala dyan sa bakuran nyo. May sarili akong inimbentong accounting system ko mga kasosyo nung nagsisimula akong magpalaki ng negosyo. At sa sarili kong accounting system, nakabantay lahat ng mga sinabi ko. Cash flow ang pinagtrabahuan ko at dun unang kumita ang negosyong hinawakan ko. Hindi lang sa galingan mo magbenta, hindi lang sa galingan mong gumawa ng produkto. Kung hindi mo mababantayan ang iyong cash flow, mauubos at mauubos ang pera nyo. At yung accounting system ko ay tinatawag kong Accountant System.
Tinuturo ko yan sa inyo mga kasosyo para magkapera na rin kayo. Kung paano i-manage ang cash nyo using accounting na madaling gawin pero effective. Kung gusto nyo matuto rin ng accounting system na ginagamit ko, message nyo lang ako sa aking Facebook page. Napakalupit niyang K M A A program natin or Kasosyong Malupit Actual Accounting Program. Nireveal ko lahat ng sekreto ko sa kaperahan mga kasosyo. Message nyo ako kung gusto nyo matuto rin yan. Mga kasosyo, meron nga po pala tayong Facebook group kung saan doon tayo mas nagkakakilala. Join po kayo, Kasosyong Malupit Facebook group. Yung link nasa description po sa baba. O, yun lang mga kasosyo, i-manage ng tama ang cash flow para lumaki ang ating mga negosyo. I love you, God loves you. Ciao, bye!